Nag-boodle fight nga uli kami ngayon dito sa Bahay Kubo bilang pasasalamat at selebrasyon na rin para sa tatlong milyong taga-suporta. Kaya naman tara, samahan niyo kaming muli sa aming panibagong araw.
Thank you, three million followers!
Grabe, sobrang saya talaga sa puso at hanggang ngayon hindi ko pa rin lubos akalain na meron na kami ngayong three million followers dito sa Facebook. Nakakatuwa lang talaga na yung simpleng katulad namin ay susuportahan ng napakaraming tao. Kahit ako hindi ko rin talaga ito lubos akalain na dadalhin tayo ng panahon sa ganitong klaseng pagkakataon. Naalala ko tuloy yung mga panahon na nag-uumpisa pa lamang ako, year twenty twenty, pandemic era, nagbi-video-video nga lang ako noon, trip-trip lang dahil walang magawa at bawal lumabas. Hindi pa nga ganitong mga cooking vlogs yung content ko dati at nag-umpisa nga pala ako noon sa pagdrama-drama, yung pagiging isang marihin serye, yung pagpo-portray ng mga karakter, kaugalian at paniniwala dito sa amin sa Mindoro. Nung umpisa talaga wala naman sa aking pag-iisip yung pagiging isang content creator dahil wala naman nga akong kamuang-muang din at wala akong kaalaman sa pag-e-edit. Sa katunayan nga ni po yung asawa ko talaga ang aspiring content creator na boyfriend ko pa nga lamang siya that time noon, year twenty twenty, at siya ngayon nag-umpisa na mag-vlog dahil yung mga content nga niya ay yung mga Bible sharing. Kristiyanong in love pa nga yung pangalan ng page niya at nagbabaka sakali nga raw siya na kahit papaano'y kumita para meron nga raw kaming pampakasal. Abaw ah. Pero ayun na nga, sa hindi inaasahang pagkakataon ay bakit nga ni ako pa ang natuluyan maging vlogger hanggang sa ngayon. Nung una nga dahil alaman na pag-video-video ko ay para sumali sa isang TikTok entry at baka sakaling makapanalo ng limang libo. May pa-contest nga nun yung card bank tapos naisip ko na sumali at ang ginawa ko nga nun ay marihin serye na yung paraan ng dalawang kumarihin sa paghahagilap nga ni ng kanilang panghulog sa card bank na minsan pa nga ni na mumuso ng saging. Hindi ko rin nakalain magiging mabenta pala sa mga tao yung mga naging video ko na yun at nakakatuwa lamang kapag maraming views tapos marami ding mga comments. Ginanahan din talaga ako nun sa paggagawa ng mga video kahit wala nga na ako nung kamuang-muang at wala akong kaalaman na meron palang pagkakakitaan dito sa Facebook. Halos may isang taon na rin siguro ako na nag-video-video, gumagawa ng mga contents bago ko nga na i-apply for monetization itong aking page. Kay Sir Ken the Good Mangyan pa nga namin nalaman na eligible na pala to apply for monetization itong aming Facebook page. Kaya naman talagang tuwang-tuwa din ako na kahit papano ka ako ay malaking bagay yung kikitain namin dito sa pagbablog. Nung panahon yun, padalawang taon na rin nga pala ako nagtuturo bilang isang private school teacher kaya naman talagang tuwang-tuwa ako na merong karagdagang sweldo mula sa aking pagbablog. five thousand pesos nga pala yung naging unang kita ko dito sa pagbablog at talaga namang ako noong mga panahon na yun ay tuwang-tuwa na ako'y malaking karagdagan na nga noon sa aking pinagkakakitaan. Mas sinipagan ko pa nga noon sa paggawa ng mga video at ako'y malaking bagay at tulong na rin nga ito para sa aming pamilya. Pero yun ang kasagsagan ng aking pag-video-video, pagbablog ay bigla nga naman naming naisipan na magpakasal ng mag-asawa September twenty twenty that time. Tapos ayun na nga, nabuntis naman nga ako sa aking panganay kaya naman halos isang taon din nga pala akong tumigil noon sa pag-video-video at pagbablog dahil ako nga noon ay nagaturo pa rin at ako ay tinamad na rin gumawa. Matagal din nga pala ako nung natigil sa pagbablog tapos nag-resign na rin nga pala ako noon bilang isang private school teacher tapos naghihintay naman ako noon ng item para maging isang public school teacher.
Kaso yun nga, kahit gustong gusto ko na rin nga na makapagturo bilang isang public school teacher, makatulong para sa pamilya, ay hindi pa rin nga pinapahintulutan ng Panginoon. May mga pagkakataon na rin nga na minsan pinanghihinaan ako ng loob kako, parang walang direksyon yung buhay ko, yung tipong kahit gustong gusto ko nang makatulong dahil sa hirap ng buhay, eh, wala naman akong magawa. Pero sa kabilang banda, palagi rin nga pinapaalala at sinasabi sa akin ng asawa ko na marahil kaya hindi pa pinapagkaloob ng Lord yung mga bagay na gusto ko ay meron siyang magandang plano para sa akin. At yun na nga, makalipas sa mahigit tatlong taon from twenty twenty nag-start ako sa pagbablog, year twenty twenty-three, ayun, biglang nag-boom ang aking pag-video-video uli. Hindi na nga pagdrama-drama yung naging content ko noon at gumawa na nga ako noon ng mga nauuso noon ng mga mini vlog tungkol sa mga day in my life na kanilang buhay. At ang ginawa ko noon ay day in my life dito sa probinsya. Sobrang saya ko noon na marami pala akong natutuwa ng mga ganong klaseng vlog yung nagpapakita ko ng mga buhay probinsya, lalo pa ng mga panahon na nag-uumpisa kami sa aming pinatayong bahay kubo. Sobrang bilis din talaga ng followers sa mga panahon na yon. From one hundred K followers mula nung natigil ako sa pagmamarihin serye to one million followers din kaagad. Napakabilis. Kaya sobrang saya din talaga ng puso ko noon. Akala ko wala nang patutunguhan yung buhay ko dahil hindi nga ako matanggap-tanggap nun sa pagtuturo. Aba, ika ko nga ay dito pala ako dadalhin ng Lord sa magandang buhay, sa buhay ng pagbablog. Kaya sa atin mga mare, minsan may mga pagkakataon sa buhay natin na gustong-gusto natin pero hindi pinapahintulot, marahil may magandang plano ang Lord para sa inyo. Matuto lamang tayo maghintay. At sabi pa nga, don't underestimate kung ano yung kayang gawin ng Lord sa buhay natin dahil kayang-kaya niya tayong dalhin sa bagay na maganda para sa atin. Kaya sa mga katulad ko, minsan huwag din tayong matakot sumubok dahil baka minsan yun pala yung ating stepping stone para dalhin tayo ng Lord sa magandang bukas. At eto na nga, at napakabilis talaga ng panahon at meron na tayo ngayong three million followers. Hindi ko to kaya pero kayang gawin ng Lord sa buhay ko. Kaya sobrang thankful and grateful talaga kami sa Lord sa lahat ng pagpapala at sa mga biyaya na patuloy niyang pinapagkaloob sa aming buong pamilya. Ika nga lang ng iba'y malayo pa pero nakakalayo-layo na. At eto para sa aming simpleng selebrasyon at pasasalamat na rin. Kaya naman nga pala kami ay naghanda ng simpleng boodle fight na pagsasalu-saluhan namin. Kung dati-dati nga hindi kami nakakapag-boodle fight ng ganito karaming pagkain, pero sa biyaya ng Panginoon kahit papano nga ay nakakaya na natin. Super blessed din talaga ako sa pamilya ko dahil kung hindi din talaga naman sa suporta at tulong nila, hindi nga ako makakarating dito. Kaya patuloy ko rin ang panalangin nawa nga ay patuloy kami pagpalain ng Lord sa ganitong aspeto ng buhay para mas higit pa naming maranasan yung mga bagay na hindi nga namin nararanasan nung una. At maraming salamat na rin nga po sa pagsuporta mula noon at hanggang ngayon sa aming three million followers na ngayon. Nawa nga ay patuloy niyo po kaming samahan sa aming buhay probinsyang kaganapan. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.